Magandang hapon po mga kababayan at mga kasama. Pag-usapan naman natin ang uh, dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang pa-EDSA ng mga Duterte. Yan. Marami pong mga dahilan tayong nakita. Pag-uusapan po natin yan at uh, bago po ako magpatuloy, gusto ko pong batiin ang aking mga subscribers and followers at magpasalamat sa inyong lahat sa panunood at patuloy na pagsuporta sa aking napakaliit na YouTube channel. Marami pong salamat. I appreciate it so much. Yan pong suporta ninyo. So bakit kaya hindi nagtagumpay ang pa-EDSA ng mga Duterte? Alam niyo po mga kababayan, marami na pong pagkakataon itong mga Duterte. Naglunsad po sila ng mga iba't ibang uh, gatherings, not only in the Philippines, but even abroad. Sa U S po, sa Canada. I remember si Harry Roque na karating sa California, sa Vancouver, Canada. At dyan nga po nila inilabas noon yung polvoronic video na sinasabi nila. So, hindi lang po sa Pilipinas, ganun na rin sa iba't ibang dako ng mundo na kung saan they have attempted to assemble at uh, bumuo po ng mga grupo at ang uh, purpose po nito ay ang pabagsakin ang current administration. Yan. But merong uh, problema kaya hindi po sila nagtatagumpay. Ang mga uh, tauhan ni Digong, tauhan ni V P Sara. Meron po silang kulang. At uh, na- nakikita po natin dyan, una, ito po ay rally ng mga vloggers. Mas marami pa po yata yung mga vloggers kaysa yung mga totoong tao na sumusuporta sa mga Duterte. Ginagawa po nilang vlogs ito, contents, para po magkapera po sila. <laughs> Yan po ang totoo niyan. Marami po mga vloggers dyan. Sinasakyan po nila yung issue para po magkapera sila. Of course, kung maraming views, mas malaki po ang kikitain nila dyan. Kaya naging rally po ito ng mga vloggers. Yan. At hindi lang po yan, mga kababayan, ang kanilang mga na-recruit na sumama sa EDSA ay mga bayaran. Yan po.
At hindi lang yan, napasama pa dyan ang mga mando, ang mga mandurukot. Of course, kung may mga tao, may mga wallet yan, may mga dalawang pitaka. Kaya pati po yung mga mandurugas, mandurukot, abay, <laughs> sumama din sa rally. Hindi lang po yan ang dahilan kung bakit hindi po sila nagtagumpay sa kanilang masamang uh, plano. Wala po sa kanila. Wala sa kanila ang diwa ng EDSA. Yan. Wala po sa kanila. They don't have the spirit of EDSA. Wala po silang ano, righteous desire para sa bayan. Wala. Dahil ang kanila pong uh, nais makamit dito ay ang uh, liderato, agawin. Yan po ang kanilang hangarin dito sa pagrarally na to. Hindi po talaga para sa bayan, hindi po para sa tao. For personal interest. Yan ang maliwanag po dyan. Wala silang righteous desire for the people, for our countrymen. Wala. Pansariling interest lang yan. Bakit naman sila nagkaka-interes, mga kababayan? Una, para agawin ang liderato sa ulo ni B B M. At pangalawa, para pumalusutan ang mga patong-patong na kaso na naisampa sa pamilyang Duterte. Remember po, ang dami po nilang kasong haharapin. Hindi lang po ang former president, ganun na rin ang kanyang mga anak. Marami po silang kahaharaping kaso. Si Sara, si Baste, si Pulong, may mga kaso po yang ihahain. Don't forget, uh, Senator Trillanes, andyan po. Nag-file po siya ng mga kaso laban sa mga Duterte. Kaya yan po, kaya ginagawa na po nila ang lahat. It's now or never. Pag uh, hindi po sila gagalaw ngayon, wala na. Pag hindi po nila napataob ang gobyernong Marcos, wala na.
Makakasuhan po sila at maaari na po silang makulong. Si President Digong maaring sa I C C at ang kanyang mga anak sa Pilipinas. So, uh, hindi nila nakuha ang suporta ng taong bayan. Yan po ang pinakamalaking rason kung bakit hindi po sila nagwagi at nagtagumpay sa kanilang plano. Dahil hindi po sila sinuportahan ng mga mamamayang Pilipino. Ang mga sumuporta sa kanila ay mga taong binayaran, mga taong vloggers, mga wala po, yung mga tao lang na ano, nakuha sa pera-pera. Kaya po sila nagpunta doon. Pero po yung mga totoong Pilipino na may pagmamahal sa bayan, wala po. Hindi po nila nakuha yung mga tao na yon. Ang mga tunay na mamamayang Pilipino na may pagmamahal sa bayan, yun po ang pinakamalaking ingredient na hindi po nila nakuha. Wala sa kanila ang suporta ng taong bayan. Karamihan lang po sa kanila yung mga tao ni Quiboloy, aside from yung mga bayaran, ay of course yung mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy, yan. At mga D D S, mga diehard Duterte supporters. So mga kababayan, pansariling interes ang kanilang pinaglalaban dito. Kaya hindi po sila sinuportahan ng taong bayan sapagkat ito ay pansariling interes. Gusto po nilang si Sara Duterte ang uh, umagaw sa pwesto at maging presidente. Meron po siyang ambisyon. Napakaaga na gusto niyang agawin sa kamay ni P B B M. Yan, pansariling interes. Ang maging presidente si Sara Duterte. Yan po ang isa ring uh, napakalaking bagay dyan. Kaya hindi po sila ano, hindi po sila binasbasan ng taas dahil pansariling interes. Hindi naman para sa bayan, kundi para sa kanilang pamilya lang. At uulitin ko po, walang basbas o blessing ang langit sa kanila.
Yan. Hindi po sila binasbasan ng langit dahil masama ang kanilang intensyon. Ang kanilang intensyon ay ang agawin ang kapangyarihan mula kay Bongbong Marcos, ang ating Pangulo. Kung iisipin po natin, siguro ang nakikita kong number one na pagkukulang ni uh, P B B M ngayon ay uh, hirap po siyang ano, i-manage yung kung paano niya po mapapababa ang presyo ng mga bilihin. Yan ang pinakamalaking issue po ngayon. Pero yun lang po, hindi naman po siya napakasamang leader sa tingin ko po. Although mayroon po siya mga weaknesses. Pero yan lang po ang nakikita natin malaking problema sa ngayon, ang kahirapan ng buhay. Pero itong mga Duterte po, akala mo kung sila po yung magsalita, ay napaka-perpekto ng gobyerno ni Digong Duterte noon. Mga kababayan, hindi. The worst po na presidente yan. Dahil ang dami niya pong pinapatay, although indirectly, at according po sa mga allegations, marami po silang naibulsa. Yan po ang nakikita natin base po sa mga alegasyon ng iba't ibang tao. Andyan na number one na si Senate, former Senator Trillanes na nagsasabing uh, malaki po ang nak- nakuha nila sa kaban ng bayan, sa confidential funds, intel funds, ang lalaki po niyan. Hindi po natin maintindihan bakit yung mga ibang tao ay pumapalakpak pa sa kanila. Ganun na nga ang ginawa nila sa bayan, pero marami pa rin po ang pumapalakpak. Hindi po natin maintindihan itong mga kababayan nating mga panatiko na pinagtatanggol pa rin ang isang ma- pamilya na gumahasa sa ating bayan. Yan po ang mahirap tanggapin, mahirap ipaliwanag kung bakit meron pa ring mga tao na todo depensa sa mga Duterte. Alam naman po natin ang katotohanan. Nalaman na natin ang katotohanan na pansarili lang yung kanilang ginawa. Sila ay naglingkod sa bayan, sila lang po ang naambunan. Imbis na ang mga Pilipino, ang taong bayan, ang maambunan sa mga blessings sa pera ng gobyerno, wala.
Ibinulsa po nila. Maliwanag po yan. Sa investigasyon sa mga confidential funds ni Vice President Sara, sa Office of the Vice President, maliwanag po. Napakaliwanag, mas maliwanag pa po sa sikat ng araw kung saan po napunta yung mga napakalaking pera na yan. Kaya sana, my prayer, ang atin po mga kababayang nagbubulag-bulagan, sana naman ipagtanggol natin ang ating bayan sa kamay ng mga taong may uh, maitim na balakin, sa mga tao ng gobyerno na nagnanais makabalik sa pwesto. Yan po mga kababayan ko. So, ito po ang mga major po na dahilan kung bakit lagi pong palpak, hindi po nagtatagumpay ang kanilang gatherings, ang kanilang EDSA. Dahil ilang beses na po silang nag-a-attempt na gisingin ang taong bayan. Nakikita po natin na hindi po sila magtatagumpay dahil wala sa kanila ang suporta ng taong bayan, wala sa kanila ang diwa ng EDSA. Yan lang po muna ngayon mga kababayan. Sana po'y mag-subscribe po kayo sa aking channel at uh, pakishare po sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Isang uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ganun na rin po sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Maraming po salamat. Paalam po.